Ang bahay na kinatatakutan sa Siquijor. Sa malayong bayan ng Siquijor, kilala bilang isang lugar na puno ng misteryo at engkanto. Mayroong isang lumang bahay na nakatayo sa gitna ng isang madilim na kagubatan. Ang bahay na ito ay tinatawag ng mga lokal na bahay ni Lola Basya. Isang matandang babae na sinasabing nagpakamatay noong ika-19 na siglo. Ang bahay ay napapaligiran ng mga puno ng balete at ang mga ugat nito ay parang humahawak sa bahay na tila ayaw itong pakawalan. Noong unang panahon, si Lola Basya ay isang manggagamot o mananambal na kilala sa kanyang makapangyarihan na orasyon at halamang gamot. Ngunit may mga chismis na siya ay gumagamit din ng kulam upang parusahan ang mga taong nananakit sa kanya. Isang gabi, nang malaman ng mga tao na siya ay may kinalaman sa pagkamatay ng isang bata sa kanilang bayan, nagalit ang mga tao at sinunog ang kanyang bahay. Si Lola Basya, sa kanyang matinding galit at hinagpis, ay sumumpa na hindi siya mamamatay hangga't hindi niya napaparusahan ang lahat ng taong naging dahilan ng kanyang paghihirap. Sinasabing ang kanyang kaluluwa ay nananatili sa bahay, naghihintay sa sinumang maglalakas loob na pumasok doon. Isang araw, isang grupo ng mga kabataan mula sa lungsod ang nagpasyang magbakasyon sa Siquijor. Narinig nila ang kwento tungkol sa bahay ni Lola Basya at sa kanilang pagiging mapanganahas, nagpasya silang bisitahin ito bilang bahagi ng kanilang adventure.
Parehong excited at takot. Naglakad sila patungo sa kagubatan hanggang sa makita nila ang lumang bahay na puno ng mga baging at halos natatakpan ng mga dahon. "Ang creepy naman ito," sabi ni Ana, ang pinakamatapang sa grupo. "Tara, pasok tayo. Wala namang multo dyan," dagdag niya. Kahit naramdam niya ang kakaibang lamig sa paligid. Habang papalapit sila sa bahay, biglang may narinig silang tunog na parang humihikbi. Nanginginig. Nagpatuloy sila sa loob. Ang bahay ay puno ng mga lumang kasangkapan. At ang hangin ay parang may bumubulong ng mga salitang hindi naman nila maintindihan. Sa isang sulok, nakita nila ang isang lumang larawan ng isang matandang babae na may matilim na tingin. Si Lola Basya. Biglang ang pinto sa likuran ay sumarado ng kusa. "Huwag kayong mag-alala. Baka hangin lang yan," sabi ni Marco. Pero halatang nanginginig na rin siya. Nang tumingin siya ulit sa larawan, napansin nila ang mga mata ni Lola Basya ay parang sumusunod sa kanila. "Umalis na tayo dito," sigaw ni Jen, ang pinakamatatakutin sa grupo. Ngunit bago sila makalabas, biglang nagdilim ang paligid. At narinig nila ang isang malakas na tawa na parang nagmumula sa lahat ng sulok ng bahay. Ang mga anino ay parang gumagalaw at ang mga bintana ay nagsasara ng kusa. "Sino ang pumasok sa aking tahanan?" Isang matalim at nakakatakot na boses ang bumulong. Nagtakbuhan palabas ang mga kabataan. Ngunit parang hindi sila makalayo. Ang kalsada ay parang paikot-ikot at ang bahay ay laging nasa harapan nila. "Sumumpa ako na walang makalalabas dito ng buhay," ang sigaw ng boses. Sa huling pagkakataon, naalaala ni Ana ang kwento tungkol sa mga orasyon ni Lola Basya. Nang wala ng ibang pagpipilian, sinabi niya ng malakas, "Paumanhin po, Lola Basya. Hindi po namin sinasadya na gambalain kayo. Pakiusap, patawarin niyo po kami."
Ngunit biglang tumigil ang lahat. Ang hangin ay huminahon at ang bahay ay parang bumalik sa dati nitong katahimikan. Nakalabas na sila sa kagubatan at ang bahay ay tuluyang nawala sa kanilang paningin. Mula noon, hindi na sila muling bumalik sa lugar na iyon. At hanggang ngayon, ang bahay ni Lola Basya ay nananatiling isang misteryo sa Siquijor. Isang paalala na may mga bagay na mas mabuting hindi na natin galawin.